Kuha tayo ng kanin. Gutom na tayo pre. Ito yung agahan natin mga pre. Kakanin muna tayo bago tayo gagalaw-galaw. Yan, no? O yun. Ito yung ulam namin ngayon pre. Chicken curry. Yan mga pre, yung ulam natin, chicken curry. Kagabi pa namin na ulam to pre. Tapos yan. Kagabi namin na ulam tapos natira. Natira ba? Tira sa umaga. Yan. Sarap nito pre yung ano niya. Tawag dyan. Yan. Kain tayo mga pre. Meron pa rin kami natirang pa. Kain tayo mga pre, sarap. Malinamnam.